Ilang percent ba dapat ng pera mo ang ilalagay mo sa bangko? Meron ba percentage na kailangan?
Ako, nagmamax lang ako ng kung ano ang insured ng bank.
Which is five hundred thousand.
Yes.
Ganun ba?
Ang bawat bangko kasi, meron silang tinatawag na, uh, member sila ng tinatawag na P D I C.
Yes,
Yes.
Diba? So, uh, deposit insurance yan.
alam ko yun.
Pero ang limit ay five hundred thousand per account.
So, pag nag-bankrupt yung bank, kahit magkano yung pera mo ron, five hundred.
five hundred thousand lang
five hundred.
Oo.
makuha mo. Doc, nasa isang safe? Ano ba? Nasa isang alkansya?
Hindi naman.
Ano ba? Nasa, nasa yung pera?
Lugi, ah, lugi ka, co-op.
Co-op, ayun.
Oo.
Ano naman yung co-op? Lagi ko yung naririnig eh.
Ano ba ang co-op?
Co-op eh. Kooperatiba.
Yes, kooperatiba. It's an organization na pare-pareho kayo ng gusto na lahat kayo yayaman. Parang co-owner kayo lahat ng co-op.
Okay.
Okay? And then, of course, mag-i-invest kayo doon, may mga shares kayo.
Okay.
Doon din kayo, kung kailangan nyo mag-loan, doon din kayo maglo-loan.